Here we come. My new babies. sixteen pieces. Ayan, pinainom natin sila ng Vitamin Pro at saka yung pinakain natin guys, Integra one thousand yan. So sixteen pieces yan sila guys. Uh, yung isang nanay nito, uh, wild wild chicken. So labuyo yung nanay nito ng iba. Ito, ito mga ito, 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 yan, maliliit. Yan, mga labuyo yan. Na-cross na ng ano, cross ng Rhode, Rhode Island at saka Bantam. So medyo maliit din sila. Yung iba, cross ng ano, Rhode Island at saka uh, Ayam Cemani. Kaya ito, medyo maitim.
Ang uban abi kapila lang ko nakakuha be.
Yan, mga maitim.
Malagi na kuan.
Maitim.
Kana siguro lagdoton oy. O siguro.